Magandang araw, mga ka-senior citizens. Kung natanggal ka sa listahan ng social pension ng D S W D, huwag ka munang mawalan ng pag-asa. May paraan pa pala para makabalik ka. Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit natatanggal ang pangalan, ano ang kailangan gawin para maresolba, at kung may pag-asa ka bumalik sa listahan. Huwag kalimutang isubscribe sa channel na Balita S S A Pensyon para sa mga totoong updates para sa ating mga seniors. Mga ka-senior citizens, maraming nagtatanong ngayon, bakit po natanggal ang pangalan ko sa listahan ng D S W D Social Pension? Isa ito sa mga pinakakaraniwang problema ng ating mga lolo at lola, lalo na ngayong lumalawak ang revalidation at updating ng listahan ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ang Social Pension Program for Indigent Senior Citizens ay isang tulong pinansyal na ibinibigay ng gobyerno sa mga matatanda na mahihirap o walang ibang pinagkukunan ng kita. Ayon sa D S W D, ang programang ito ay nakalaan lamang para sa mga indigent seniors. Ang ibig sabihin, wala kang regular income o trabaho, wala kang pensyon mula sa G S I S, S S S o anumang ahensya ng gobyerno, wala kang sapat na suporta mula sa pamilya o kamag-anak. Ngunit nitong mga nagdaang buwan, napansin ng marami na maraming pangalan ang biglaang tinanggal sa listahan. Kaya ang tanong ng lahat, anong nangyari? Ang unang dahilan, data updating at validation. Tuwing may revalidation o pag-update ng listahan, sinusuri ng D S W D kung lahat ng nakalista ay kwalipikado pa rin. Kapag napatunayan nilang ang isang senior ay meron ng ibang source of income or tumatanggap na ng pensyon mula sa S S S o G S I S, automatikong tinatanggal ito sa listahan. Layunin nitong tiyaking ang pondo ay mapupunta lamang sa mga tunay na indigent seniors. Pangalawang dahilan, incomplete o outdated information. Halimbawa, kung nagpalit ka ng address, lumipat ng barangay, o hindi nakapag-update ng birth certificate o I D, maaaring hindi ka ma-validate ng system kapag hindi tumugma ang data mo sa bagong listahanan o database ng D S W D, maaaring hindi ka maisama sa bagong listahan. Pangatlo, deceased or inactive beneficiaries. Minsan, may mga senior na pumanaw na ngunit nananatili sa lumang record. Kapag nakita ito ng D S W D, agad nilang nililinis ang listahan upang bigyang daan ang ibang qualified seniors na naghihintay. At panghuli, oversubscription or limit ng budget allocation. Sa ilang lugar, mas marami ang qualified kaysa sa available budget. Kaya pinipili ng D S W D ang pinaka-indigent sa lahat base sa resulta ng assessment. Kung minsan, natatanggal ang iba pansamantala habang inaayos pa ang pondo o may bagong slot na bubuksan. Sa madaling salita, kung natanggal ka sa listahan, hindi ibig sabihin na forever ka nang wala sa programa. Posibleng may kulang lang sa dokumento o kailangan lang ma-update ang iyong impormasyon sa barangay at D S W D Field Office. Sa susunod na bahagi, ipapaliwanag ko kung paano ka makakabalik sa listahan ng D S W D Social Pension, step by step.
Te kaya manatili hanggang dulo para hindi mo mamiss ang mga dapat mong gawin. Mga ka-senior citizens, kung natanggal ka man sa listahan ng D S W D, huwag agad mawalan ng pag-asa. May paraan pa para makabalik ka ulit sa Social Pension Program for Indigent Senior Citizens, S Ps. Basta sundin mo ng maayos ang proseso. Una, alamin muna kung bakit ka natanggal. Pumunta sa OSCA or Office for Senior Citizens Affairs sa inyong munisipyo o lungsod. Doon mo malalaman ang dahilan kung bakit tinanggal ang pangalan mo sa listahan. Ang OSCA at D S W D Field Office ay may access sa database ng mga social pensioners, kaya makikita nila kung may kulang na dokumento, hindi ka nakapag-update ng impormasyon o lumabas na may natatanggap ka ng ibang pensyon mula sa S S S, G S C o private sector. Karaniwang problema rin ang data mismatch, tulad ng maling spelling ng pangalan, maling address, o hindi na-update na status. Ikalawa, ayusin at i-update ang iyong impormasyon. Kapag nalaman mo na ang dahilan, ihanda ang mga kinakailangang dokumento tulad ng Senior Citizen I D o valid government I D, birth certificate o proof of age, sixty years old, pataas, Certificate of Indigency mula sa barangay, barangay clearance at updated contact number. Dalhin mo ito sa OSCA o D S W D Field Office at ipaalam na gusto mong ipa-update ang iyong datos para sa revalidation ng social pension. Ikatlo, magsumite ng request para sa revalidation o re-inclusion. Kapag kumpleto na ang iyong dokumento, re-reviewin muli ng D S W D ang iyong status. Sa proseso na ito, sinusuri nila kung karapat-dapat ka pa ring ibalik bilang benepisyaryo. Kung maayos mo ang lahat ng kulang na papeles at mapatunayan mong wala kang ibang pinagkukunan ng pensyon o kita, may malaking posibilidad na maibalik ka sa listahan sa susunod na distribution cycle. Ikaapat, maghintay ng abiso mula sa D S W D o OSCA. Minsan, inaabot ito ng ilang linggo o buwan depende sa dami ng aplikante. Kaya siguraduhin na updated ang iyong contact number at address. Kapag may revalidation schedule sa inyong lugar, siguraduhin makadalo dahil dito nila tinitingnan ang aktwal na kalagayan ng bawat senior citizen. Kung hindi ka makadalo, posibleng maantala ang inclusion mo sa listahan. And panghuli, mag-ingat sa mga fixer o mga taong nag-aalok ng bayad na tulong para maibalik ka agad sa listahan. Walang bayad ang proseso ng D S W D at walang shortcut. Ang tanging paraan para makabalik ay sa pamamagitan lamang ng tamang validation at official review mula sa ahensya. Kaya mga ka-senior citizens, tandaan kung natanggal ka man sa listahan, may pag-asa pa rin. Inabuhawag sa ayusin ang iyong dokumento, makipag-ugnayan sa tamang opisina, at maghintay ng tamang proseso. Sa part three, aalamin natin kung ano yung mga dapat tandaan at ang tunay na dahilan kung bakit may ilang hindi pa rin nababalik sa listahan. At syempre, ang final message para sa lahat ng pensioners. First, kaya huwag aalis dahil napakahalaga ng susunod na bahagi. Mga ka-senior citizens, kung natanggal man kayo sa listahan ng D S W D Social Pension, nais naming ipaalala, hindi ito ang katapusan. Yung programang ito ay patuloy na inaayos at ina-update ng gobyerno upang masiguro na ang tulong ay napupunta sa mga tunay na nangangailangan. Kaya kung kasalukuyan kang naghihintay o umaasang maibalik sa listahan, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Sa mga nakaranas ng pagkakatanggal, tandaan natin na may mga tamang proseso na kailangang sundin. Hindi ito parusa, kundi bahagi ng sistema ng D S W D para mas maging tama, maayos at patas ang pamamahagi ng benepisyo. Kailangan lamang natin makipag-ugnayan, magtanong sa O S C A, at siguraduhin kumpleto at tama ang ating mga impormasyon. Ang mga pagbabago sa listahan ay minsan dulot ng mga bagong batas, limitadong pondo, o mga revalidation program na isinasagawa sa bawat rehiyon. Kaya napakahalaga ng pakikipagtulungan sa mga ahensya ng gobyerno upang hindi tayo maiwan sa mga bagong proseso. Kung ikaw naman ay isa sa mga kasalukuyang tumatanggap pa ng social pension, alalahanin mong may mga kasamahan nating seniors na naghihintay pa rin. Kaya habang tinatanggap natin ang biyayang ito, maging mapagpasalamat at patuloy nating ipaglaban ang karapatan ng mga senior citizens na makatanggap ng tulong mula sa pamahalaan. At kung sakaling natanggal ka man ngayon, tandaan mo ito, maaaring ito ay pansamantala lamang. Kapag naayos mo na ang iyong datos at muling makilala bilang kwalipikadong benepisyaryo, maibabalik din ang iyong pangalan sa listahan. Ang mahalaga, huwag kang titigil sa pag-follow up at sa pagtitiwala na may solusyon ang bawat problema. Sa mga anak at apo ng ating mga lolo't lola, maging bahagi rin kayo ng tulong na ito. Tulungan ninyo silang magtanong, maglakad ng dokumento at mag-update sa D S W D. Dahil kadalasan hindi kakulangan sa kwalipikasyon ang dahilan ng pagkakatanggal, kundi kakulangan lamang ng impormasyon at tulong mula sa pamilya. Mga ka-senior citizens, ang Balita S S A Pensyon ay patuloy na maghahatid ng mga totoong update at gabay tungkol sa S S S, D S W D at social pension programs. Layunin naming makapagbigay ng tamang impormasyon upang walang Pilipinong senior citizen ang maiwan sa mga benepisyong para talaga sa kanila. Kaya kung gusto mong laging updated sa mga bagong anunsyo at programa, mag-subscribe na sa channel na Balita S S A Pensyon, te like ang video na ito at i-share sa iyong mga kakilala. Dahil sa simpleng paraan na iyon, makakatulong kang maabot ng impormasyon ang mas maraming lolo't lola na nangangailangan. Sa pagtatapos, ito lang ang gusto naming ipaabot. Ang bawat senior citizen ay may karapatang mabuhay ng may dignidad at tulong mula sa pamahalaan. Kahit natanggal ka man pansamantala, hindi kailanman mawawala ang iyong karapatan na marinig at mapangalagaan. Patuloy tayong manalig, makiisa, at magtiwala. Dahil sa bawat laban, may pag-asa pa ring bumalik at makatanggap ng biyayang para sa iyo. Maraming salamat po mga ka-senior citizens. Muli, ako po si iyong pangalan at ito ang Balita S S A Pensyon, nagsisilbing boses at sandigan ng ating mga pensioners sa buong Pilipinas. Hanggang sa susunod na update, Mag-ingat po kayo at mabuhay ang ating mga senior citizens.